Ilang beses, ilang ulit ba tayong sinurpresa ni Ate Guy na talaga namang ikinagulat natin na bulabog tayo sa tuwa, sa saya, at talagang feeling excited, nakaka-inspired. Ilang beses ba ang mga bagay na ito na talagang natuwa tayo sa mga balitang ito? Sa pagbabalik po ng Heart Expression, malalaman natin kung ano po ang tinutukoy ko. Ito po si Clifford D R, ang inyong ka-Heart Expression, kapwa ninyo nagmamahal, gaya ninyo na talagang humahanga kay Miss Nora Aunor sa ating superstar at national artist. Nagpapasalamat po ako sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Heart Expression at patuloy po ako po'y nag-aanyaya na ito po ay inyong panoorin, tapusin. Ito po ay ating isubscribe sa mga hindi pa nag-subscribe at sa mga nag-subscribe na maraming maraming salamat po sa inyong pag-share. Again, maraming maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Sunod-sunod po ang mga balita kay Ate Guy. Siyempre, no, napapanood po natin yan sa mga balita. Talaga naman, hindi natatapos, hindi nauubos, may dumating na balita, may padating pa, at talagang may maraming ibabalita patungkol kay Ate Guy. Sa pagkakataong ito, of course, bagamat talagang nire-remind tayo sa March fifteen, twenty twenty-four, ito po ipapalabas muli ang Flor Contemplacion na kung saan po siya po ay makakasama niya po si Miss Jaclyn Jose, na tribute na rin po kay Miss Jaclyn Jose. Marami tayong beses na ginulat ni Ate Guy nung siya po ay tanghaling uh, national artist. Nagulat tayo. Hindi naman katakataka na maging national artist si Ate Guy, pero ang tagal natin naghintay. Pero nung kumbaga po ay hinihintay lang natin, paggising natin, agad-agad, kumbaga po tumambad ang balita sa iba't ibang uh, social media, ano po, sa Facebook, at nandiyan po sa telebisyon, sa mga magazine, sa dyaryo. Natulog lang tayo paggising natin si Ate Guy, national artist na. Talaga namang kamangha-mangha, ano po? At si Ate Guy, kumbaga, ito po ay pinagdiriwang natin dahil ito po yung pinakamataas na parangal na nakamtan ni Ate Guy at wala nang hihigit dito, at kung may natatanggap man na parangal si Ate Guy, eh, ito po ay bonus na lang. At syempre, excited tayo ano man ang natatanggap ni Ate Guy. Ito po ay isang, ang achievement ni Ate Guy kasi ay, achievements ni Ate Guy ay Sa atin, achievements natin ito ng mga Noranians and of course, hindi lang ng mga Noranians, kundi ng buong bansa. Dahil sa Ate Guy ay sumasalamin sa isang Pilipino. Ayan, nire-represent niya ang isang Pilipino. At mga bagay na nakakamangha, nakakagulat, hindi ba nung si Ate Guy ay agad-agad nag-shooting na pala ng kontrabida, nasundan pa ng uh, iba't ibang uh, pelikula, no po, na hindi na natin, uh, ayaw ko po kung mapapanood pa po natin sila or maghintay lang po tayo, gaya ng Ligalig at yung pelikulang uh, pelikulang Laro. Ayan. Alam niyo po, nakakagulat si Ate Guy. Nagulat tayo nung si Ate Guy ay nalaman nating may sakit. Di ba? Malubhang karamdaman at talagang uh, sinasabing iba't ibang kwento. Ang pangit nga ng kwento eh. Yung iba talaga minsan sobra o maring totoo. Pero nagbigay ng lungkot sa atin na nag-aagaw buhay sa Ate Guy, sinugod sa ospital. Kumbaga, uh, ito po yung iba nga mayroong mga fake news at meron namang nagsasabi ng totoo, no po, na si Ate Guy ay nasa mabuting kalagayan. Pero dahil narinig natin yon, tayo po ay namamangha, nagugulat. Pero nung lumitaw ang katotohanan, no po, si Ate Guy ay biglang nag-guess doon saan Fast Talk ni Kuya Boy at nagulat na naman tayo na tatlong minutong si Ate Guy ay nawalan ng hininga na siya ay pumanaw sa kanyang pag-explain. Pero may mga ganung balita. Pero si Ate Guy talagang binigyan pa ng pagkakataon ng Diyos na mabuhay, no? At meron pa siyang misyon, marami pa siyang dapat gawin. At tuwang-tuwa tayo. At bigla na lang tayong uh, nagulat muli nang siya ay mabalitaan natin na magaling na at nagsushooting na nga ng Pieta, no? At marami siyang uh, natanggap na awards, marami siyang uh, na-receive. Si Ate Guy nagpapahinga na, ang dami pang awards na natatanggap, no po? At gaya nga ngayon, no po, si Ate Guy ngayon Philippine Women's Day, no, International Day, eh talagang si Ate Guy, ito po ay talagang binibigyan siya ng uh, parangal sa Philippine Consulate General in Chicago. No po, kinilala si Ate Guy. The Philippine Consulate Consulate General of Chicago celebrates the pioneering, uh, pioneering women who have been conferred the National Artist Award for their exceptional contribution to Philippines art and culture. Ayan po, nakapost po. Medyo po, alam niyo po, medyo paus po ako at inuubo, kaya hindi ko po mabasa ng gusto, nahirapan ako. Anyway po, nakapost naman po ito, kaya po, pwede niyo pong uh, basahin. Katangi-tanging si Miss Nora Aunor po, o ano po, ang Ganitong recipient ng uh, National Artist for Film and Broadcast Arts in twenty twenty-two. Kamangha-mangha si Ate Guy. At alam niyo po, isa pa pong nakakagulat, no po. Alam niyo po ba na gusto kong ikwento ito? Kasi po, meron po akong nabasang post na hindi naman po private, naka-public. At ang picture po doon ay si Ate V. Ayaw ko na pong ipakita, hindi ko na po ipapakita. Alam niyo po, meron po doon na tumit, si Ate V ang nakapost, pero ang tinit, uh, tinitira nila si Ate Guy. Wala naman po ako sinabi maganda, pero nag-comment po ako dahil malaya naman po tayo mag-comment. So nag-comment ako na sa, dahil about doon po sa National Artist ni Ate V. Ang sinabi ko lang po doon dahil sabi po, uh, maraming sinasabi about kay Ate Guy. Ang sabi ko lang po ay ganito. Kung para kay Ate V ang National Artist, eh mangyayari po yon. At alam ko po, kung nangyari kay Ate Guy, eh maaaring kung loobin ng Diyos, no po. Yun lang po ang sinabi ko. Alam niyo po, ang dami ng sinabi kay Ate Guy na hindi magaganda, hindi. Nagulat po ako. At doon sa post ko sinabi ko nga na maganda naman ang sinabi ko, pero public naman po yun. Pinagtitira po yung ang daming, ang dami pong sinabi sa akin na kumbaga yung below the belt kay Ate Guy. Nagulat ako, sabi ko po, ang sagot ko lang ganito, basahin niyo po yung pinost ko. Nagulat po kasi ako. Wala po akong masamang sinabi, sabi ko. At ang sinabi ko lang po doon ay ganito. Pakiulit niyo po yung uh, binasa ko. Alam ko po maliwanag at alam ko po nauunawaan ninyo. Yun na experience ko pong ito na meron po pala talagang gano'n at kumbaga pinagtulungan po ako dun sa post na yon. Kaya ang ginawa ko ay hindi na lang po ako umimik. At uh, bakit ako makipagtalo? Ayaw ni Ate Guy na makipagtalo tayo. At saka ako nga, sabi ko nga, kung dahil si Ate Guy, hinahangaan ko, si Ate Guy lahat ng maganda sasabihin ko kay Ate Guy, pero never ako magsasalita ng hindi maganda kay Ate V. Yun, yun po ay personal ko ah, na opinion. Pero siyempre kung minsan, hindi naman tayo pare-pareho ng pagkatao, nanggigigil tayo pag meron tayong ayaw kay pag tinitira si Ate Guy. Siyempre, hindi natin maalis na gumanti. Pero tayo po eh, dagdagan na lang po natin ang pangunawa. Pero katulad ng sinabi ko, kung minsan talagang ganun, nailalabas <laughs> din natin yung ayaw natin, nasasaktan tayo pag nasasaktan si Ate Guy. Pero, siyempre ayaw ni Ate Guy yun. Eh, mahal ko si Ate Guy, mahal natin si Ate Guy. Uh, minsan, napapagbigyan <laughs> natin si Ate Guy na magpatulan, pero mas marami yung napapatulan natin. No po? Pero, ingat-ingat lang po tayo. At of course, siyempre, basta sa atin wala nang dapat patunayan ng Miss Nora Aunor, national artist na eh. Maghabol ang gustong maghabol. Pero si Ate Guy, nandun na siya. At patuloy na si Ate Guy ay makakamit ang tagumpay. Ito po si Keffer D R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!